Hello mga ka-showbiz! Fresh from their wedding, celebrity couple Shaira Diaz and E A Guzman are now off to Switzerland for their much-awaited honeymoon. Tingnan natin ang mga detalye ng kanilang romantic getaway. Kamakailan lamang, sina Shaira at E A ay nagpakasal sa isang magandang seremonya na napapaligiran ng pamilya at mga kaibigan. Ang kanilang kasal ay napuno ng pagmamahalan, tawanan, at syempre, mga hindi malilimutang sandali na nag-iwan sa mga tagahanga na bumubulusok sa kanilang tunay na koneksyon. At ngayon, dinadala ng mag-asawa ang kanilang love story sa mga nakamamanghang tanawin ng Switzerland. Kilala sa nakamamanghang kabundukan, magagandang biyahe sa tren, at romantikong tanawin sa tabing lawa, ang Switzerland ang perpektong destinasyon para sa mga bagong kasal. Ayon sa mga ulat, plano ni Shaira at E A na galugarin ang mga lungsod sa Switzerland, magpakasawa sa tunay na Swiss na chocolate at keso, at syempre, mag-enjoy ng ilang tahimik na kalidad ng oras na magkasama na malayo sa spotlight. Hindi napigilan ng mga tagahanga na ipahayag ang kanilang pananabik online, na hilingin sa mag-asawa ang isang hindi malilimutang paglalakbay at isang maligayang buhay mag-asawa sa hinaharap. Masaya kami para kay Shaira at E A. Nagsisimula pa lang ang kanilang paglalakbay bilang mag-asawa, at tiyak na isa ang Swiss honeymoon na ito para sa mga libro. Ano ang iyong pinapangarap na destinasyon para sa honeymoon? Ibahagi ito sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa showbiz.